Hello! Hello mga kababayan! Kumusta, kumusta po? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan dyan. Ah, sa ngayon, okay-okay lang po kami dito. Hindi po medyo mainit, medyo, medyo malamig-lamig kunti. Hindi talaga yan isang araw na napakainit. Kung walang electric fan, magmamoist talaga yung katawan mo. At ngayon, medyo okay-okay lang po ngayon. Sinsya na po na wala po akong upload kahapon. Uh, inasikaso ko kasi sa Lini, yung panganay ko, kasi nilagnat siya kahapon. Uh, dahil dun sa pagpunta nila ng simbahan, pagka ano, nilagnat siya, pagka kinabukasan nilagnat siya. Uh, sinabihan ko naman talaga siya na huwag kang pumunta kasi mainit, at saka pumunta talaga siya, ayun, nilagnat siya. Pero ngayon okay naman siya. Andoon na naglaro sila doon sa simba, doon sa malaking puno ng sampalok. At nandun ako kanina, umuwi lang ako kasi humingi sila ng tubig, at dito na lang ako magawa ng video kasi hindi din ako makagawa ng video doon kasi naglaro sila doon ng cricket. Ayan, baka mamaya-maya pa videohan ko rin sila doon mamaya. Ayan. Yan po ang ating yan po ang ating bahay kubo. <laughs> Napakagulo po. Tingnan niyo yung electric pan ko, nakapatong talaga sa upuan. Tsaka yung isa, nakapatong din. Ayan. Ayan yung katre namin. Ayan po. Uh, pinapatong ko talaga siya sa upuan para mag-impact sa, sa mukha mo ba yung hangin, para hindi lang siya sa baba ba. Talagang ganyan. At medyo okay lang naman ngayon kasi hindi masyado mainit ba. Andun ako kanina sa bahay, ah, andun ako kanina sa sa puno ng sampalok. Medyo okay doon ngayon. Okay doon, malamig. Ayan. Ulipitin muna natin yung sinampay natin kasi ayan po ang weather namin dito ngayon. Kasi ano pa to sinampay ko, kagabi pa to. Hapon kasi ako nagalaba. Kasi hindi ko kaya maglaba ng umaga. Ayan. Kasi mas magandang hapon kasi may tubig. Baka umaga, malate na ako, mawala ng tubig. Ayan. Igib-igib ka na naman ng tubig doon sa puso. Diyos ko po. Ayan. Lagay muna natin dyan sa may sa may kat, sa may katre. Ayan po. At sana ba yung ano, lagyan natin ng tubig. Ito, lagyan natin ng tubig kasi hingi sila ng tubig doon sa naglaro-laro sila doon. Doon ko kasi sila pina-stay kasi mas maganda doon kasi malamig at malaking space maglaro. Laro sila doon ng cricket, yung ano, mm, Tawag nun, popular laro nito sa ano, sa sa India, cricket. Parang sa ano sa atin, parang softball, baseball, ganun. Ah, ayun, naglaro sila doon. At nag-upload ako kanina kunting, kunting ko upload kay ano, kay Bunso. Yan, bibidyohan ko siya para ano ba, ma-memories din sa kanya. Binidyohan ko tapos nisend ko kay na kaka-upload ko lang, ayun. Ayun po. Ang kwento o ang araw na to. Ah, uh, meron lang po ta, meron lang po akong sasabihin sa inyo guys, o i-share ko sa inyo. Ah, uh, tungkol lang po ito sa ano ba na ewan ko, ba't ba't ganun siya. Sabi niya, kasi 'di ba every every week may ano to sa amin, every Sunday at to, to Sunday na yata niya na walang padasal dito, walang pa-prayer. Nung last ano, sinabihan niya ako na na ano daw, ba't daw, ba't ko daw bibigyan ng merienda lahat na bisita ko sa bahay. Eh, gusto lang daw, ang bigyan ko lang daw ng merienda yung uh, mag-asawa at yung anak ba nila na bibigyan ko ng merienda. Yung pumupunta dito every Sunday na ano, Indian uh, Indian Family Catholic, Indian Family Catholic, pumunta dito every Sunday. Yung sinabi ng bayaw niya. Eh, sabi ko, ah, sabi ko, pangit naman yun. Kasi pangit naman yun na kung sino yung bisita, yun lang bibigyan ko. Eh, yung mga kapitbahay ko, pumunta dito, sa, gusto ko naman talaga lahat, bigyan ko lahat. Bigyan ko lahat ng kape or coffee kasi sila, nagdadala man din sila ng biscuit, biscuit para dito. At ang ginagawa ko, coffee na lang. Ang gusto ng bayaw ni asawa, ang bigyan ko lang sila lang daw mga asawa at yung dalawang anak. Sabi ko, pangit naman ganun. Saan, saan naman nangyari yun? Sabi ko ganun. Saan nangyari yun? Sabi ko ganun. Eh kami sa Pilipinas nga eh, kahit isang manok lang yung iihawin namin pag may birthday. Mangumbitar nga kami sa kapitbahay namin. Sabi ko sa, sabi ko sa, ano, sa asawa ko ganun. Eh, sa, kaya tinanong ko, tinanong ko, sinabi ko sa asawa ko. Sabi niya, ba't, ba't ganun yung sabi niya, Lin? Ko, ewan ko sa kanya, anong, ano naman yung trip niya. Hmm. Bibigyan ko lang daw yung mag-asawa at ano. Eh, paano yung nag-attend dyan sa prayer namin? Eh, makanganga lang sila. Sa, baka sabihin nila, baka sabihin ko, pauwiin ko sila, tapos ang yung mag-asawa lang bigyan ko ng ano, merienda. Kapangit naman yun. Uy, hindi, hindi ko naman, hindi, hindi naman, hindi ko naman ugali yung ganun. Mas maganda lahat, bigyan mo ng coffee para mas masaya, di ba? Walang masabi yung kapitbahay namin na ano, na ay, baka sabihin, ay, si Evelyn, ah, yung ano lang, mag-asawa lang at yung mga anak ay binibigyan kami, wala. Di ba pangit? Di ba pangit ganun? Kaya binibigyan ko sila lahat. Kunti lang man na coffee, at least lahat, mabigyan ko lahat. Eh, yung sa kanya kayo, wag daw bigyan. Sinabi ko sa asawa ko, sabat ganun, Lin. Kaya ewan ko sa kanya, tanungin mo siya.
Uh, grabe kasi sila itong na ano. Eh, sinabi ko nga sa kanya, kung may bisita siya sa bahay niya, ganyan ang gawin niya, ano sasabihin ng mga tao sa kanya? So, oo nga rin. Oo, hindi dapat ganun. Bad yun. Sabi ko ganun. Hindi dapat ganun. Dapat, kung ano yung ano, dapat bigyan mo talaga sila lahat para masaya. Mm, di ba? Di ba guys? Hindi ko talaga ugaling ganun. Kasi, sa amin, o dito, uh, magkaiba talaga eh. Kung sa amin naman kasi, eh, kunti lang yung handa namin, dami-dami ko ng bisita sa amin eh. Eh dito kung maghanda ako, ang bisita namin yung magkapatid lang ni asawa, uh, mga pamangkin ni asawa, or may pumunta, may mag-imbita naman akong kapitbahay namin, kaya lang parang mailang sa pumunta dito. Ang, ang kadalasan lang pumunta yung dyan sa likod, yung kapitbahay namin, yung pinsan ni asawa. Tsaka yung mga bata, yun. Mas masaya, 'di ba? Marami mas masaya, 'di ba? Yun. Yun lang ano, ma-share ko rin sa inyo. Matagal ko na ito na ano, pero ngayon ko lang pa talaga na ano sa inyo na ba't, ba't ganun? Tanong-tanong ko lang sa sarili ko, ba't ganun, ganun. Eh sabi niya asawa, huwag mo siyang anuhin. Gawin mo yung gusto mo, sabi niya asawa. Huwag mo siyang anuhin kung ano pinagsasabi niya, hayaan mo siya. Ayan, yan ang ano ni asawa. Kaya ako, mas masaya ako dun eh, na bigyan lahat kaysa yung mag-asawa lang at saka yung dalawa niyang anak ang bigyan. Di ba, pangit tingnan. Pangit isipin, baka isipin nila ang damot-damot ko. Eh, dun, dun na nga ang time na may, may bisita ako every Sunday, di ba? Yung mga bata ipon-ipon ito sa bahay, di ba? Mas masaya yun, di ba? Kasi uh, parang banding-banding na rin namin dito. Eh, although, taga, like, may, although, everyday naman sila nagsasama-sama ang mga kabataan dito, maglaro, ganun po, hindi talaga sa bahay namin na may padasal, may prayer kami every Sunday. Kaya yun, sinabi ko lang sa asawa ko, share ko sa asawa ko, sabi, bakit niya sasabing ganun, kaya ewan ko sa kanya, ba't ano na namang trip niya. Ayan. Ayan po. Yung ano ko, ah, di ba pangit yung ganun? Kung sa inyo ko, sa inyo ko, sa inyo ko itanong, di ba pangit yung ganun na ayun lang, bigyan mo pagkain yung bisita mo, kung yung kapitbahay mo or ano, hindi, hindi mo nabigyan. Pangit yun, dapat sharing lahat, share, dapat lahat makakain, di ba? Mas masaya yung ganun, di ba? Di ba mga kababayan, maganda yung ganun. Eh, sila siguro dito ganyan, kasi mahilig na maano kadalasan sa kanila yun lang bisita nila eh. Di ba? Yung uh, ano lang, relatives lang, walang uh, kapitbahay, ganun. Manas, yan ang sinasabi na love your kapitbahay. Kasi hindi ka, wala kang, wala kang kapitbahay, mahirap kaya, dapat ilalove mo yung kapitbahay mo para masaya, di ba? Kasi ang kapitbahay ang makatulong sa'yo kung mayroon kang problema. Siyempre, sa, sa kapitbahay ka mag, ano, mag, magpatulong o hingi ka ng tulong, di ba? Di ba mga kababayan? Di ba mga kababayan Pilipino? Thank you for watching. Maraming salamat.